Hello, good morning guys. Dito po tayo sa may aking kalan, kahoy na kalan. Ito po yung abo. Alam nyo guys, ito ang pinakamabisang panlinis ng kardero. Pangkuskus sa uling. Ayan. Dito po sa ano, kalan, sa may kalan ko po ito ng ano, pinaglulutuhan ng kahoy. Ayan, kumuha po tayo ng abo. At ito po guys, ito yung abong kinuha ko doon sa aking kalan. Pang aking pangkuskus sa aking karderong maitim na maitim. Ito po yung karderong ko, kuskusin ko. Ayan oh. Maitim na maitim. Ayan. Ito yung abo. Ito po yung abo. Ayun, yung abo. Abo. Pangkuskus ko sa aking kardero. Ayan. Ayan. Kuskus, kuskus po. Kuskus ko sa karderong maitim. Ayan. Kuskus, kuskus sa karderong maitim. Ayan, kuskus, kuskus sa karderong maitim. Ayan. Yung ano, panlinis ko lang dito is yung abo sa kalan. Abo ng kahoy. Yes. Ayun.
Ayun, malinis ng aking kardero. Dahil sa abo lang. Pwede rin ang uling daw, kaya lang mas prefer kong gamitin ang ano, yung abo. Ayun. Tapos na po ang linis natin. Ayun, kuskus sa puwitan. Pati sa loob. Kuskusin para gaganda, para puputi. Ayun. Ayun na po ang kinakalabasan, ang puti-puti ng aking kardero. Maitim kanina, kaya lang ngayon, ang puti-puti dahil sa, ang linis dahil sa abo ng kalan. Ayun. See? Ang linis sa loob. Ayan. Yan na po. Thank you for watching. Ayan. Thank you. Thank you for watching. Letlet channel po. Hello guys, nagluluto ba kayo ng ganito? Ayan oh. Sarap lutuin, masarap ang maluto dito. Ayan. Dahil mataas ang presyo ng gas, magluto ng kahoy na lang. Ayan. Ayan po. Kahoy ang pinagsasalangan namin. Yan, kamuting kahoy. Sarap. Tapos, higop ka ng kape.
Nagluto ba kayo ng ganito? Ayan po, dahil sa mataas ang gas, nagluluto pa kami sa kahoy. Ayan po. Pagkatapos yung abo niya, pwedeng panlinis sa kardero at saka kaserola. Kaserola, takuri. Ayan, nilinis ko sa abo kanina. Yung isa hindi pa. Kamuting kahoy na naluto ng kahoy po. Ayan, sarap. Kain tayo, kain, kain. Ayan. Inuman ng coffee, okay na yan.